Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ayaw paawat sa pagpapasabog si Rhian Ramos sa mga posting niya sa Instagram, na ikinabaliw ng kanyang mga followers. Normal na ngang nakabalandra sa IG ni Rhian ang mga bikini shot niya. Pero ang latest na pagpapasexy nito ay hindi kinaya ng mga netizen. Nakahambalang sa IG ang pagbi-bake ni Rhian ng cookies na nakapanty lang. Sexy baker ang dating ni Rhian sa post niyang ito na naka-black underwear. At natatakpan lang ng malaking scarf ang kanyang dibdib. Bumulaga rin sa isang larawan ang puwet ng Kapuso star sa backshot ng photo niya habang nakatuwad sa oven, dahil sa mataas na cut ng underwear. "I'm really into cookies," sabi niya. So, sa halip na cookies ang napansin sa post, ang wetpaks ni Rhian ang napag-usapan. Anong masasabi mo sa balitang ito? Shoutout sa mga palaging nagko-comment sa Artista PH YouTube channel. Sina Oreo Oscar, Romeo Vergara, Dong Tangloy Malyari, Glenda Gardoza, Patrick Jr. Cruzada, Andy G, Paulo Mien, Marco, Revilo Pua, Wala Lang, Von Von, Walter White, George Ums, JDC 0193, Bofa 72 Fubo, Jess San Juan, Forrest Damascus, Sadboy Pinagtaksilan, Silent Killer, Ivan Ray Visitacion, Angelito Solo, Antonio Semilia, Guardian Angel, Cyberpunk, Dick Tiny, Gary Beer Boy, at Quadro Alas Fans.